Sputing man Lola, oy, mag-home service man ko. <laughs> Uban-uban daw siya. Dahil na kay nagulat ang customer. <laughs> Sputing kaya. Sputing kasi Lola mo, uban sa ko mag home service. <laughs> Okay ra ka la? <laughs> Hello, hello mga madam. Samahan niyo ako mag home service. Ayan ang mga madam. Ayan, nagpre-prepare ako para gagamitin natin sa home service yung mga gel polish. Kailangan wala tayong makalimutan. Kailangan wala tayong makalimutan, mga madam. Ayan yung ilaw, UV light. Ayan yung extension wire. Kailangan kompleto talaga. Kaya kung hindi, ayan, babalik tayo. Pasensya na kayo, madam, at magtagal-tagal tayong mag-aayos nito sa mga dadalhin natin kasi mini-make sure ko talaga, madam, na madadala ko lahat. Pasensya na po, mga madam, at ngayon lang tayo nakapag-vlog at ngayon lang din tayo nakapag-home service. Ayan. Sobrang busy kasi ng life natin. Ayan mga madam. So ngayon basta ang importante. Ngayon, ayan, bumalik na tayo. Pasensya na kayo sa ating nail studio, mga madam. Ayan, at magulo. Wala pa tayong budget pang renovate sa ating nail studio. Ayan, kortina-kortina lang muna tayo. Nakakaloka yung buhok ko, mga madam, at huwag niyo nang pansinin kasi matagal-tagal na yang hindi na re-rebond. Ayan, kailan kaya ulit? Kayod muna si ate mong girl. Ayan, ipon-ipon muna tayo kasi hirap ng buhay. Kailangan kumayod. Pray-pray lang tayo kay Lord. Ayan, makakamit din natin yung mga pinapangarap natin. Balang araw, matutupad din yan. Ayan. Ayan yung ating pagpipilian na design at colors. Ayan, kailangan nating dadalhin para makapili si client ng mga design at colors dyan. Pero pwede namang maghanap sa Google at Pinterest at saka sa FB. Marami po kayong pagpipilian ng mga designs. Dino-double check ko, mga madam, ayan, kung anong mga kulang na gel polish na para wala talaga tayong makalimutan na kulang. Ayan, yung cuticle oil, primer at dehydrator. Ayan, kailangan talaga yun sa ating polygel extension dahil mag-extension tayo. Extension natin si client. Ayan, gagawa natin si Madam Monique at si Madam Ate Rosie. Ayan, doon nila Kapitan. Doon tayo pupunta. Kapitan dito sa Doña Andrea.
Dito sa Asuncion. Ayan. Ayan, ready na tayo mga madam. Ayan, punas-punas din pag may time. Ayan, 1 year na hindi na punasan. Charot. <laughs> Bago tayo umalis mga madam at may isasama tayo. Ayan. Isasama natin ngayon si Lola kasi naiinip daw siya sa bahay niya. And puntahan muna natin siya sa bahay niya.
A few moments later.
Andito tayo ngayon sa bahay ni Lola. Ayan, susunduin ko na siya kasi sasama daw siya sa akin. Kasi naboboring siya dito sa bahay niya. Ayan. Salamin muna tayo. Ito pala yung bahay ng aking lola. Ayan, dito. Ayan, at busy-busy pa siya. Nagpapaganda pa yan. Sputing man Lola. Uy, mag-home service man ko. <laughs> Uban-uban daw siya. Dahil na kay, nagulat ang customer. <laughs> Sputing kaya. Sputing kasi Lola mo. Uban sa ko mag-home service. <laughs> Ubanan daw ko niya. Ayan si Ate Amay at may tinutupi at parang isapot na naman. <laughs> Ayan, chill-chill lang tayo dito. Ayan, sino ka dyan, te? Ang ganda ng nails mo. Ngayon lang po ako nakapag-extension. So, ayan, nandito na tayo ngayon sa bahay ni client. Ayan, gagawa na natin siya. First natin gagawan ang anak ni Ate Rosie. Ayan, simpleng pedicure lang sa paa. Kasi sobrang dumi na daw nung kuko niya. Ayan. Next natin gagawan ay si Madam Monique. So, ayan, ang papagawa niya ay polygel extensions. Ang gaganda talaga ng mga client ko. Ayan nga pala yung napili niyang design. Mga light colors lang yung gusto ni Madam Monique. Ayan, yan yung napili niyang design. Pasensya na mga madam, hindi ko mapapakita sa inyo ang video talaga kung paano ko ginagawa yung polygel extension. Hayaan nyo na mga madam at gagawa ako ng video niyan, tutorial kung paano mag polygel nail extension. So ayan, wala pa kasi tayo mga gamit mga madam para sa lalagyan ng camera para ma-video ko ng maayos. Ayan na mga madam, yung design ni Madam Monique. Ayan, may pag-glitters-glitters at French tip tapos ombre. Sobrang simple lang yung anong pinagawa niya. And ayun yung mga dark color. Gusto niya mga light-light lang. Parang Korean-Korean.
Dali ra kwarta ko basta sakita sa likod na dugay ka man. Kana ba?
Madugay.
Dali ra kwarta dugay mo man sakit sa likod.
Okay na ba?
Next naman na ginawa natin mga madam ay yung kapatid ni Madam Rosie. Ayan, simple na pedicure lang yung pinagawa niya. Ayan. At dahil wala tayong regular polish, puro gel polish po kasi yung mga gamit ko. At may regular polish naman si Madam Monique, kaya ayun na lang yung ginamit ko.
Thank you.
<laughs> Okay ra ka la?
Ayan, at nag-uumpisa nang naiinip si Lola. <laughs> Gusto kasi niya sumama eh. Ayan ang mga madam, at ayan, relax relax muna tayo saglit. Unat-unat muna ng likod. Ayan, medyo nananakit na yung likod natin. Pero ganyan talaga, kayod-kayod lang. Laban lang ang person para sa future. Next client natin guys, ayan, si Madam Rosie na. So ayan, itong gel polish niya sa kamay, iba na yung gumawa nito. Kasi sobrang tagal ko kasing hindi nagpakita sa kanya. So ayan, lulubog lilitaw kasi tayo mga madam eh. Kaya minsan, ayan, busy kasi sa life. Ayan, pinagtatawanan namin yung kuko niya sa paa <laughs> kasi sobrang haba na talaga, hinintay niya talaga ako mga madam. <laughs> Diyan sa paa niya mga madam, ako pa talaga may gawa niya. <laughs> Ayan na mga madam, yung finished product. Ginawan ko lang siya ng coated polygel. So hindi siya extension. Ayan, sariling kuko niya talaga. At ayan na, yung mirror chrome powder lang yung ginamit ko. Simple lang yung gusto ni Madam Rosie na design. So ayan mga madam, ayan, sobrang simple. Ayan, at sa paa na naman niya, sobrang haba niya yan. Finish na yung ano natin. Same lang din sa kamay mga madam. Ayan, simple-simple lang muna siya. So ayun guys, kakatapos lang namin ginawan sila. Ayan, pinakain kami. Ayan, gutom na gutom na kami ni Lola. So ayan, sinabaw pala na pork pata yung ulam namin. Sobrang sarap. Ayan. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, meron po silang binibenta dito. Ayan, kay Madam Monique po to. Ayan, may mga binibenta siya dito online. May mga reseller din siya. Ayan si Lola. Nanonood muna kami ng TV habang iniintay namin yung maghahatid sa amin pauwi. Ayan, tingin-tingin muna si Lola dito at saka may nagugustuhan siya. Ayan, bilhan natin si Lola dito ng isang ano ba yun, liquid foundation. Binilan ko siya ng liquid foundation. Una niya nagustuhan yung really na pink, pero sabi ko sa kanya, pambata yan. Gusto ko sanang bilhin sa kanya yun, yung parang gold na watch. So parang hindi niya nagustuhan. So ending, binilhan ko na lang siya ng liquid foundation. Ayan. Pag nakakita talaga si Lola ng mga pangpaganda, ayan, alam ko talagang gustong-gusto ni Lola. Ayan, sana yung bibilin ko sa kanya guys, 130 lang yan. Napakamura lang kasi dito mga tinda ni Madam Monique. Babalik kami ni Lola dito, bibili kami.
Marami guys. Ayan, ako bumili lang ako ng ano, Arpilar na basta social siya tignan. Tag 15 pesos. Yan guys, yung relo na yan, 130 lang yan. Yan, sa mga gustong bumili ng mga item ni Madam, ayan, punta lang kayo dito sa bahay ni Kapitan ila Madam Rosie. Bye!